Ko kayo.
Pagpalang araw mga tol.
Ayan mga tol, patuloy po kami sa aming misyon ngayon mga tol.
Uh, patuloy pa rin kami sa aming mission mga tol na hanap, mahanap, makita si Edwin mga tol.
No?
Lalo na ngayon na meron na siyang bagong kasama si Commander Angel.
Buti na lang kanina mga tol, walang masamang nangyari sa amin yung inambus po kami mga tol.
Kasama pa rin natin si Budoy at saka si Elektra. Ah, <clears throat> so ngayon,
Ah, tulungan po natin si Jenny mga tol no, na umangat yung bahay niya kasi po bago lang po siya no,
Umangat.
malaking tulong na yung ano, pagtulong niyo sa akin mga tol.
nag-umpisa. Kaya tulungan natin mga tol.
So ngayon, ano, may ano rin, siguro lulusob tayo sa ano, kampo ni Edwin.
Hmm. Oh, yun ang ano natin, baka ano, maraming alipores.
Baka nandun din si Commander, ang ano.
Si Anghel, bakit daming ano mo?
Oh.
Hmm. Kuman ha. May kakaiba po kaming nararamdaman dito mga tol. Mag-ingat ka, Dol. Mag-ingat ka. Da. Isa, isa pa dito mga tol. Isa. Tago ka doon. Yan po mga tol.
Malapit tayo sa kuta ng mga mga ibon. Masid-masid lang tayo dito sa paligid natin.
Mm.
Baka ano, uh, marinig tayo ng mga bandido.
Oo, yun ang ano natin.
Dito, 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 dito. Hindi natin na namalayan ng mga bandido nandiyan lang palagi sa paligid natin. Pati yung mga ibon.
Oo, ano, tumo, tumo.
Yung palagi tayong nakikita kasi yung mga ibon nakatingin sa atin palagi parati.
Oo. Tara, dahan-dahan tayo doon.
Dahan tayo. Bandido, bandido. Nandito na tayo sa kuta ni Commander Edwin. May dalawang bandido. Ika, tirahin. Dali, pagsabayan natin.
Sige.
Bakit yung... Ah! Ah! Mga hayop kayo! Ah! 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 Ah!
Kaya mag-ingat ka.
Ah! Ah! Sino kayo? Ah! Ah! Hindi kayo makakagalaw sa akin! Ah! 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 Ayop! Ah! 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 Ah!
Ingat ka doon. Ingat ka doon,
Lapit mo, tol.
Gagamitan ko kayo.
Ano sindol? Ano yan? Ah!
Ayan po mga tol.
Edwin.
Natalo po namin si Edwin mga tol.
Talo naman si
Edwin mga tol.
No.
Ano?
Tara.
Teka lang tol. Itago mo lang yung ito. Sabi ito.
Dwayne. Dwayne. Wala na yan. Okay na yan. Di. Open mo. Dwayne.
Ah!
Dwayne.
Ah!
Oh.
Ah, saan ako?
Dwayne.
Ah!
Dwayne.
Ah!
No.
Ah!
Kilala mo ko?
Ah!
Hoy. Uy.
Ah!
Hoy.
Oh!
Dwayne.
Oh! Oh!
Elektra, kausapin mo. Baka makilala ka.
Edwin!
Ah! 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 Saan ako? Ah!
Nandito ka sa gubat.
Ah!
Dwayne, kilala mo na ako?
Ay! Uy, Jenny!
Kapatid mo!
Oh.
Ano?
Kumusta ka?
Ah! Ah!
Dul!
Ay!
Yan, si Elektra.
Kilala mo, Dol?
Ah! Dul! Dul!
Yan, si Elektra. Kilala mo yan?
Ah!
Kilala mo ko, Dol?
Oh, anong ginawa? Anong nagawa ko?
Marami kang nagawa.
Bakit ang daming bang bangkay?
Oh, marami kang nagawa. Simula nung na-hypnotize ka ni Bagnot.
Ano? Na-hypnotize ako?
Oo.
Mm.
Yun ang ano.
Hindi mo na kami nakilala ni Jenny.
Yung hindi mo kami nakilala.
Kapatid mo, ano na, pumunta dito sa bundok.
Kaon ko.
Ha?
Kaon.
Sige, suka!
Sige, para magawas ng kuan.
Suka!
Ito yung ano, Dol.
Ito yung, ano, pag-hypnotize niya.
Ah. Saan man ang gawas?
Sama na.
Mga itom.
Ah,
Ay.
Ah.
munang hinungdan na nag, nagkuan siya, naghasik siya ng kasamaan.
Ah. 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 Sana. Bakit maraming mga bangkay?
Oo.
Oh.
Ay.
Pero pati si Budoy.
Ito tayo.
Budoy, yes, Budoy. Tulungan natin si Budoy.
Dito muna tayo. Dito muna tayo.
Ay, mga tol, no?
Ah, tol.
Ano?
Kilala niya ako at si Elektra mga tol.
Ako anong cellphone?
Ah, kaya. Oh, imuha ng cellphone.
Oo, imuha na. Imuha na.
Ah.
Tol.
Ah.
Dol, kailangan natin tulungan si Budoy kasi yun ang humarang sa akin yung
Oo, si Budoy.
Ha?
Na si Budoy.
gina, gina, gina ano, si Budoy.
Nadali mo si Budoy.
Naunsa man day?
Yung anak ko, nadali si Budoy.
Diyan sa man, unsa man? Ano?
Na pawiran nimo ba?
Gi, gi, pawiran nimo siya ang nagharang sa dapat kay Elektra.
Oh, sa. Oh, kailangan natin tulungan. Baka anong
Uy.
Ayun oh.
nangyari sa kanya. Ayun po si yung anak ko.
Yun si Budoy.
Ayun po mga tulo. Tulungan natin yung anak ko. Dol, tulungan natin, Dol.
Tara. Tara.
Tara.
Ako may gawa nito?
Oh, ikaw may gawa niyan.
Oo, ikaw.
Sa anak ko.
Tulungan natin siya.
Huwag banda dyan, may bangkay dyan. Dito banda.
Hmm.
Banda.
Ano? Hilahin natin siguro. Uh, mamaya na yan.
Ha? Diyan na yan, una. Diyan na yan.
Mm-mm.
Ah.
Yan oh. Baka
Ako may gawa nito?
ikaw may gawa niyan.
Dong. Duy.
May pulso. May pulso pa.
May pulso pa.
Oh. Buhay pa to. Teka lang, teka lang, teka lang.
Ah, buhay pa.
Ano nakatama nito? Orasyon?
Orasyon mo.
Mm, yung orasyon mo. Duy.
Siya, siya sana, pero sinalo niya.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Duy.
Ah! Orasyon lang nakatama dyan.
Duy. Duy.
Ah.
Ay, lagi talaga. Dong.
Huwag ka mag-alala. Teka lang, teka lang.
Baka tubig sa balon. Meron pa ako rito.
Mayroon pa ako dito.
Oo. Yan, konti. Ah. Orasyonan mo muna.
Ako na, ako na ni. Nakadisgrasya ni.
Mm, ikaw.
Dong. Dong.
Ah, buhay pa.
May pulso pa.
Paano ano gawin natin dito? Ah. Teka lang. Gimana anak?
Oh, Budoy. Pawiran ako siguro.
Ano sa man nabali ni tila ni? Oh. Straight na na kay mabali na.
Duy!
Uy! Uy!
Duy!
Ito. Ano gawin natin dito ha?
Ay, ang anak ko!
Oh, kunin ko na.
Ah, ha?
Kunin ko na tubig.
Sige kag inom man ang tubig.
Para lumakas.
Pula na kag kay power.
Para lumakas yung ano ko.
Asa man ang tubig?
Tubig sa balon.
Tagay tubig. Inom ko.
Ano nilaway?
Sobrang tagal mong nag-epic ng laging.
Ha?
Nag-alala na, na sa'yo ng sobrang mama.
Duy!
Pumunta ako sa bahay.
Ah! Ah! Grabe talaga ang kapangyarihan ng tubig balon. Ah, nagalalas mama, pumunta ka doon.
Oo, pumunta ako doon.
Uy! Huwag mo na, huwag mo na. Kasi orasyon ang
Orasyon ang makakabalik sa kanya.
orasyon ang makabalik nito. Orasyon ang nakawala, dapat orasyon din. Pero hindi ko alam kung ang orasyon ko ay tatalaba kasi hindi ko alam kung may orasyon pa ako. Kasi nawala yung pula dito at saka yung kapa ko.
Tinapon namin, namin yun.
Hinagis namin yan.
Pero huwag natin patagalin to dapat. Ah, tulungan na to.
Oh, dapat matulungan na siya para...
Kayong tatlo. Para may kapangyarihan.
Dur, gamitin mo yung ano mo.
Oh.
Ah, teka lang, teka lang. Dapat sabay ako. Ah, kapangyarihan sa langit. Tawag kami ng tulong. Pagalingin yung isang bata. Galing sa kapangyarihan ng Diyos. Ah!
Yan na.
Dong!
Doy!
Duy!
Kailan ka?
Doy!
Uy, init yung lawas. Boy, boy. Init kayo, boy. Bakit uminit ang lawas mo? Ah! Ah, ba't masyadong mainit ang lawas katawan mo? Paano ka? Ah! Ramdam ko kapangyarihan! Ah!
Ito na siguro, siguro yung sinasabi ni Lolo Dokyo.
Tayo na.
Oh?
Ah. Ah.
Ah! Kita mo, uy! Kaya mainit katawan mo. May kapangyarihan ka?
Ito yung sinabi ni Lolo Dukyo sa kanya na may lakas siyang tinataglay. Nagpunta kami ng balon.
Uy!
Binigyan siya ng kapangyarihan ni Lolo Dukyo.
Oh, yun ang ano, sabi ni
Dukyo. At sinabihan siya na gamitin ito ng tama.
Atras muna tayo kasi baka bumalik dito si ano.
Tara, doy, doy, doy.
Si Commander. Sino yun? May Commander?
Commander Angel.
si Commander Anghel.
Doy, doy, Commander.
Ito may dala niya.
Yung kapatid ko mga tol.
Yan po mga tol, no. Uh, naligtas na po namin si Edwin mga tol.
Buti na lang at na
Uh, sobrang hinang-hina po siya kanina mga tol. Kaya ito na po, kasama na po namin, no. Apat na po kami ngayon mga tol. Kaya maraming salamat po sa inyong pag ano sa amin mga tol, no.
maraming salamat sa pray mo mga tol. Kami ng kapatid ko mga tol.
Oh. Ayan po.
Kasi si Budoy, buti na lang at na ano na si Budoy.
Ano, mag-ayos ka ng ano, buhok mo.
Ah. Tignan mo yan dito. Ah. Lang, dyan naman kayo. Tingnan ko.
Mag-ingat ka, dude.
Oh.
Ano ka talaga.
Yan ang sinasabi ni Lolo Dukyo na tinataglay mong lakas.
May ano ka na.
May kapangyarihan ka na.
Pero huwag mong gamitin yan sa kasamaan ha.
Huwag mong gamitin yan sa kasamaan.
Huwag mong gamitin yan sa kasamaan. Gamitin mo na yan sa...
Di ba sinabi kayo nagkausap mismo ni Lolo Dukyo?
Salamat ako sa inyo.
Okay, salamat idol.
Ah.
May uwi na kita. Matutuwa na ang mama natin. Sobrang alala yun sa'yo.
Salamat, salamat talaga kasi hindi ko alam ang ginagawa ko.
Sobrang dami mong binihag ng mga bata. Yung pamangkin mo, binihag mo.
May, may binihag ako. Hindi ko alam ba?
Oo, yung anak ko. Yung anak ko, binihag mo. Buti na lang at nabawi namin.
Hindi ko talaga alam. Nabawin niyo? Ay, salamat, Panginoon.
Nabawi na namin.
Kasi hindi ko talaga alam.
Buti na lang na ano yung anak ko.
Kasi nasa, ano ka, ilalim ng hipnotismo ni Bagnot. Kaya hindi mo na nalaman ng anong ginagawa mong
Ah.
So, anong nangyari dito ba?
kasamaan.
Anong nangyari dito sa amin ni Jenny? Tsaka yung anak ko.
Matagal kaming sumusunod sa iyo.
Yung cellphone mo, Dol, kinuha ni Budoy nung ano,
Mm-mm.
No.
nakaraang araw.
Kasi wala akong pakialam sa ano, sa cellphone ko nung una kasi ano.
Cellphone mo. Nakuha ni Budoy sa mga alipuris mo dati.
Oo.
Pero sa ngayon, kasama mo na kami ngayon.
Hindi ko alam yung may cellphone pa pala, may cellphone pala ako kasi kung ano, basta siya may dala.
Oh.
Mm, siya nagdala.
Mm, siya nagdala. Para malaman niya, para daw malaman niya kung nasaan akong ano, nasaan daw kami ni ate niya Jenny. Kaya ito, ito na po ngayon, sabihin mo kay ano, Kuya Edwin mo na uh, ibabalik mo na yung cellphone niya sa'yo. Ay, sa kanya.
Wala ka nang, wala ka nang cellphone, doy.
Oh, wala ka ng cellphone ngayon at ibabalik mo sa kanya kasi sa kanya naman yon. Ah, Magpasalamat ka na nagamit mo yon at saka marami, marami nakatulong po sa sa atin.
Oo. Tulong sa atin para
Kunin mo yung cellphone, ibigay mo sa kay Kuya Edwin.
Buti dito pa yung ano ko.
Mm.
Kaya pala parating ano, masakit ang ulo ko.
oo. Yun na siguro ang ang
Mm, yun ang ano namin na
May mga time na ano, masakit talaga ang ulo ko. May mga naiisip ako ba na yung mga nakaraan ko.
mm, kaya pala.
Tapos pag mawala naman, wala na.
Yun ang ano namin, nabigyan na kami ng pag-asa nung palagi nang sumasakit ang ulo na ang ulo mo.
mm,
Kasi siguro sinyalis na yun para ma oh, bumalik ka na, mabawi ka namin, mawala ng hipnotismo mo.
bumalik na kami.
Salamat talaga sa inyo.
Nagpunta ako kay sa bahay natin.
Oh,
Tinanong ko si mama kung nasan ka. Sabi niya nag-vlog ka daw sa bundok.
hindi niya alam siguro.
Hindi niya alam na na-hypnotize ka. Kaya yun, sobrang alala niya.
Ang problema nito kasi, may mga, sabi mo may mga bata pa. Hindi ko alam kasi na, ano, nalimutan ko.
Oo nga, may mga bata ka pang bihag.
Oh, yun ang ano natin.
Pero tutulong ako sa paghanap.
Oh, yun ang ano natin.
Yun ang susunod mission natin.
Mm.
Sa paghanap kasi
Kasi ah, sa ngayon po mga tol, no, ah, mission accomplished po.
Ah, sa ngayon mga tol, dito na ang kapatid ko.
Ah, naligtas po namin si Edwin, no.
Ah, naligtas na namin.
Naligtas namin ni Jeannie. At saka muntikan pa yung napahamak yung anak ko mga tol.
Muntikan pa napahamak si Budoy.
Kaya maraming salamat po sa inyong lahat.
sa mga
Ah, sa
Maraming
nag-pray, salamat dyan.
nag-pray sa amin na
Uh,
nag-pray sa amin na.
iligtas namin si Edwin sa buya ng tubig balon.
so ito mga tol, babalik na tayo.
Hmm.
Ah, sa ngayon po, babalik na po si Edwin sa pagbabla, ah, sa pag-explore po.
Pahinga na muna, pahinga na muna.
Ah, ah, baka sa susunod na araw po, baka makababa po kami. Ibaba namin yung anak ko. Kasi po, ah, magpapa si Edwin po mga tol.
Papagaling.
Ah, magpapagaling po doon sa kanilang bahay, no. Kapatid po kasi ni Jenny si Edwin, no. Kaya
Sasamahan ko siya sa bahay.